Ang mainit na tsaa eh mainam na pampatunaw sa kinain. Pero teka, huwag niyo munang itapon ang gamit ng tea bag kasi ayon kay Love Añover, pwede pa itong pakinabangan mula sa paglilinis hanggang sa pagpapabeauty.
Bilang reyna ng kalsada, dapat lagi akong healthy at on the go. Kaya naman ang isa sa aking sandata, tsaa! Tara na! Ibang level na nga ang kasikatan ng tsaa ngayon, lalong-lalo na ang naglipa ng mga milk tea na may sari-saring flavors. Ang kakaibang lasa, aroma at higit sa lahat, mga benepisyo nito sa ating kalusugan ang sinasabing dahilan kung bakit sunod sa tubig, ito ang pinaka-popular na inumin sa buong mundo. Kasama ng tea lover na si Kathy, aalamin natin ang iba pang mga gamit ng tsaa. Ang gagawin ng ating tea, ng ating Wonder Drink ay palalambutin yung karne, tenderizer siya, and at the same time, papaalsin niya yung lasa ng ating meat. Ganon ang kanyang leveling ng power.
Okay.
Magsi-seep in siya sa mga fibers ng meat at dun actually nasisiksik yung flavor niya. So in most cases, it's the mildness of tea that actually brings in a new dimension to the flavor of the meat.
Habang hinihintay nating ma-marinate itong iyong pork belly, oh, sarap! Meron pa ako isang tanong sa'yo. Ano pa yung paborito mong inumin bukod sa tsaa?
Soft drinks.
Soft drinks talaga. So, malagi ka bang umiinom nun?
Oo, kaya lang recently hindi na ako masyado nag...
Kung hindi naman maiiwasan ang pag-inom ng soft drinks, maaari daw itong haluan ng kasing daming sukat ng tsaa para hindi maging all bad ang epekto nito sa katawan.
So you actually get two benefits basically. Yung isa nga doon, you don't get as much sugar. And the other thing is that you sort of train your taste buds to enjoy a kumbaga ba, mas magaang na flavor.
Eto na, titikman na namin ang aming minarinade. Talaga namang samot-sari ang pakinabang ng tsaa. Pero ang kinababaliwan nating tsaa ngayon, dati nang tinatangkilik sa China noong pang 10th century BC hanggang sa kumalat ito sa iba pang mga bahagi ng Asia at Europa. Di ba meron tayong mga nagamit ng mga tea bags? Hindi dapat natin itapon yan dahil meron pang pakinabang yan.
Talaga?
Yeah! Mabisang antibacterial at germicidal agent daw ang tsaa, kaya mainam itong panlinis ng bahay without the harsh ingredients.
Di ba tayo naglilinis tayo using cleaning agents, for example, mga liquid detergents. Ngayon, ang tea, meron siyang mga components na similar doon.
Maliban sa panlinis, pwede rin daw itong gamitin bilang organic o natural na pampabango ng ating tahanan. Isalin lang ang laman ng tea bag sa isang platito at ilagay sa loob ng mga cabinet.
Pwede rin natin itong ipalaman sa mga gamit na nais nating manatiling mabango at malinis gaya ng mga sapatos. Bukod sa nilalabanan nito ang dumi, sinisipsip din daw ng tsaa ang moisture na siyang nagdadala ng bakterya at mabahong amoy.
Nagulat ako kasi hindi ko naman ine-expect na ganun pala kadami yung pwedeng gawin na pwedeng mapakinabangan dun sa tea.
Ayan, Miss Kathy, mukhang napagod sa paglilinis.
Correct.
Kaya mag-tea break muna tayo. Pero tuloy-tuloy ang good news tungkol sa mga benepisyo ng tsaa. Dahil ayon sa expert, mabuti rin daw ito sa balat.
Dahil ito'y may tannic acid, malaki ang maitutulong nito para yung mga crack at nagtutuyo na mga balat natin ay maibalik yung kanyang kinis at mawawala yung discomfort.
Maaari raw magbigay ng ginhawa ang tsaa para sa mga nanay na matyagang nagbe-breastfeed. Idampi lamang ang gamit na tea bag, mainit man o malamig, sa nananakit na bahagi ng dibdib.
Mga nanay na ito ay nagkakaroon ng rashes at minsan ay pagbibitak-bitak o sugat around the areolar area at sa kanilang nipple. Ang tibag ay mayroong anti-inflammatory effect. Mayroon itong nilalaman sa kanyang mga dahon para mawala yung mismong pamamaga ng ating selula at saka tissue.
Kaya naman maaari rin itong idampi sa mga namamagang mata sanhi ng pagpupuyat. Ibabad lamang ang tea bag sa malamig na tubig at ipatong ito sa mga mata habang kayo'y nagre-relax. Kung problema nyo naman ang mabahong paa, tsaa lang daw ang katapat niyan.
At kung isusok natin ang ating paa sa mainit na tubig at mayroong ginamit na tibag doon, makatutulong ito para patayin ang fungal infection sa ating mga paa.
Kung dadalasan ang pagbabad ng paa sa tsaa, mas maiiwasan ang pagbabalik ng alipunga. Ayan! Sa susunod na kayo iinom ng tsaa, kailangang isipin nyo ang pag-maximize sa mga posibleng paggamitan nito. Di ba? Nag-enjoy na kayo sa pag-inom na to. Nakatipid pa kayo. Taray, parang ito lang. Woo! I love life.